Marami ang labis na nag-alala sa kalagayan ngayon ni Vice Ganda matapos itong maaksidente. Sa kasamaang palad ay inararo ng isang truck ang mamahaling sasakyan ni Vice Ganda. Bukod dito, nadamay din sa aksidente ang tatlo pang sasakyan nang araruhin ito ng isang truck. Makikita sa video na nakunan sa nangyaring aksidente sa may Kalayaan Avenue sa Quezon City nito lamang Sabado na wasak na wasak ang mamahaling sasakyan ni Vice Ganda at tatlo pang sasakyan na naararo din ng truck. Makikita naman sa video na wala namang masamang nangyari kay Vice Ganda dahil nang mangyari daw ang aksidente ay wala siya sa loob ng kanyang sasakyan. Agad na pinuntahan ni Vice Ganda ang kanyang luxury car nang mapag-alaman itong inararo ito ng isang truck. Ngunit ang ikinatuwa ng mga netizens ay pinuntahan din daw ni Vice Ganda ang iba pang mga sasakyan na nadamay sa aksidente para kumustahin ang mga ito. Sa episode ng Showtime kahapon, nanawagan si Vice Ganda sa kumpanya ng truck driver na nang araro sa kanyang luxury car at sa tatlo pang mga sasakyan na hindi daw sinasadya ito ng driver dahil nakatulog daw ito. Panawagan pa ni Vice Ganda sa Lalamove ay sana tulungan nila ang truck driver nila dahil malala daw ang kondisyon nito dahil sa nangyaring aksidente.
Nananawagan po ako sa Lalamove kasi na-aksidente ko nung Saturday.
Oh.
So sana po tulungan niyo po yung driver na ano, na nakabangga sa, naararo kami, apat kaming sasakyan.
Oh. Naku po.
Malaki yung bangga kay Vice.
Kasi parang nakatulog yung driver. So, wasak na wasak. So, sana po tulungan niyo yung driver kasi balita namin.
Oo, naku, kawawa naman.
O, at saka yung contractor, yung may-ari ng truck, sana po tulungan yung driver kasi naawa rin ako dun sa driver kasi yung mga, ang daming sasakyan yung
Yes.
Ilan ba kayo nabangga? Apat.
apat. Kaya,
Labis naman ang pasasalamat ni Vice Ganda dahil wala namang masamang nangyari sa kanya dahil wala siya sa loob ng kanyang sasakyan nang mangyari ang aksidente.